Ang kwentong ating itatampok ay tungkol kay Rebecca na isang embalsamador sa isang pampublikong ospital sa probinsya ng Kabisayaan. Ano nga ba ang nakakatakot at hindi niya malilimutang karanasan sa loob ng morgue? Ako po si Rebecca at halos 10 taon na akong nagtatrabaho bilang embalsamador sa isang pampublikong ospital sa isang probinsya sa Kabisayaan. Hindi ko na babanggitin kung anong ospital, pero sapat nang sabihin na luma na ito at ilang beses nang napabalitang may kababalaghan sa loob, lalo na sa bahagi ng morgue. Ang istorya pong ikukwento ko ay nangyari noong 2014 at hanggang ngayon, dala ko pa rin ang mga alaala ng gabing iyon. Hindi po bago sa akin ang makakita ng bangkay. Araw-araw po ay nililinis namin ito, pinapalamig at inihahanda para sa mga burol. Kahit pa nakakakilabot sa iba ang trabahong ito, naging normal na lang sa akin ang lahat. Sanay na po kasi ako mag-isa sa malamig at amoy formalin na lugar sa ibaba ng ospital kung saan naroon ang morgue. Pero isang gabi, Sir Jay, may nangyari na hindi ko kayang ipaliwanag at hindi ko makakalimutan. Noong buwan ng Agosto 2014, isang gabi at pasado alas 11 na, may dumating na bangkay mula sa isang vehicular accident. Isang lalaki, edad mga 35 na, duguan at halos wasak ang katawan. Walang nag-aasikaso sa morgue kundi ako. Ang kasama kong si Manggardo ay umuwi na bandang alas 9. Araw ng Sabado po iyon at kadalasang ako na lang ang natitira kapag weekend night shift. Inilipat ko sa stainless na mesa ang katawan ng lalaki. Nilinis ko muna ang paligid at sinigurado kong malinis ang mga kagamitan. Nasanay na akong ihiwalay ang emosyon sa trabaho. Pero sa gabing iyon, iba ang pakiramdam ko, Sir Jay. Parang may malamig na hangin na dumaan sa batok ko. Akala ko po ay normal lang. Pero nag-umpisa akong makaramdam ng panlalamig na parang may nakatitig sa akin mula sa sulok ng silid.
Hindi ko po ito pinansin. Nagpatuloy ako sa pagtatrabaho. At habang inaalis ko ang mga natuyong dugo sa katawan ng lalaking ito, napansin kong parang nakangiti siya. Isinara ko ang bibig gamit ang tape, gaya ng karaniwan naming ginagawa. Pero ilang minuto pa lang ang lumipas, bumuka ulit ang bibig nito at sinubukan kong muling isara, pero bumuka na naman. Kinilabutan po ako, Sir Jay, at tumigil ako sandali. Tumalikod ako para kunin ang isang tape, pero nang humarap ako ulit, tumulo ang luha sa kaliwang mata ng bangkay. Hindi ito ilusyon, hindi ito pagod lang. Klarong-klaro sa akin ang pag-agos ng luha mula sa isang patay na lalaki. Gusto ko nang umalis ng oras na iyon, pero hindi ko maiwan ang katawan na hindi pa maayos. Pumasok sa isip ko na baka gumalaw lang ito dahil bago pa lang ang pagkamatay. Alam ko may mga ganitong kaso na tinatawag na reflexes ng muscle. Pero hindi ganito, Sir Jay. Hindi ganito, parang buhay ang dating. At habang abala ko sa pag-iisip, napansin kong nawala ng kuryente sa buong morgue at bigla na lang dumilim. Buti na lang ay may flashlight ang cellphone ko. Binuksan ko ito at agad kong itinutok sa mesa ng bangkay. Pero wala na sa ayos ang katawan. Yung kamay na kanina ay nasa gilid ng katawan, ngayon ay nasa dibdib na at ang ulo naman ay nakatingin sa akin. Natulala ako, Sir Jay. Parang hindi po ako makahinga. Pero kailangan kong kumilos. Gusto ko nang tumakbo palabas pero parang may pumipigil sa katawan ko. Parang may bumubulong sa tenga ko at sinasabing, huwag kang aalis. Pinilit kong kunin ang cellphone ko at tumawag kay Mang Gardo. Pero walang signal sa basement kung saan naroon ang morgue. Tumayo ako at tinutok ang ilaw sa paligid. Napakatahimik. Pero sa likod ng silid, sa pintuang hindi madalas binubuksan, nadinig ko ang kaluskos na mabagal. Parang yabag ng paa na hinihila sa sahig. Naglakad ako papunta roon, hawak ang flashlight. Dahan-dahan ang bawat hakbang ko. Kinakabahan ako pero ayokong paunahan ang takot. At paglapit ko sa pinto, bigla itong bumukas ng bahagya at sumilip ako. Wala pong tao pero naaamoy ko ang mabahong singaw ng formalin. Mas matapang ito kaysa dati.
Habang nakasilip ako ay may aninong dumaan sa kabilang dulo ng hallway. Hindi po ito staff, hindi rin ito gwardya. Mabilis at parang dumulas lang. Sinundan ko po ng tingin at muling bumalik sa isip ko ang bangkay. Agad akong bumalik sa silid at sa hindi ko maintindihang dahilan, wala na po ang katawan sa mesa. Halos mapaiyak po ako sa takot. Hinanap ko ito sa paligid, sa ilalim ng mesa, sa freezer, pero wala po siya. Sinong magdadala ng katawan? Ako lang naman kasi ang tao doon. Ako lang po kasi ang may access. At biglang tumunog ang lumang refrigerator sa sulok. Parang umuungol ang tunog. Tumakbo po ako papunta doon, Sir Jay, at binuksan ko ito. Wala ding laman kundi mga lumang kagamitan lang. Tila ba ginugulo ako ng kung anong espiritu. Kaya naman umupo ako sa sahig. Nilagay ko ang flashlight sa tabi ko at doon ko na lang naramdaman na may gumagapang sa balikat ko. At nang tumingin ako ay wala naman akong nakita. Pero may bakas ng kamay sa balikat ko. Parang may dumampi na malamig na malamig. Bumukas bigla ang pinto ng silid at pumasok si Mang Gardo. Pawis na pawis at parang nagmamadali. Sinabi niya sa akin na, "Ba't nandito ka pa?" Pero hindi ko na nasagot ang tanong niya. Umiyak na lang po ako, Sir Jay, at agad niya akong inalalayan palabas. Kinabukasan, bumalik kami pareho sa morgue. Nandoon ang katawan sa mesa at tila hindi gumalaw. Para bang lahat ng nangyari ay hindi totoo. Pero hindi ko po makakalimutan ang mga marka ng luha sa pisngi ng bangkay at ang pakiramdam ng malamig na kamay sa balikat ko. Simula po noon, humiling ako na huwag na ako maa-assign sa gabi. Hindi ko na rin kasi nagawang mag-isa sa morgue. Pinagpahinga muna ako ng ilang araw. Kinausap ako ng aming supervisor pero hindi ko na ikinuwento lahat. Wala din naman kasing maniniwala sa akin. At pagbalik ko sa trabaho, doon ko nalaman na ang lalaking iyon ay isang dating funeral worker din. Naputulan ng kamay noong naaksidente ito at walang pamilya ang sumundo. Nalaman ko rin na minsan daw siyang dinala sa morgue na ito. Ilang taon nang nakalipas pero nabuhay at nakarecover.
At ang sabi pa ng ilan na minamalas daw ang morgue namin. Pero para sa akin, Sir Jay, parang ayaw lang ng ilang espiritu na basta na lang sila isinantabi. Hanggang ngayon tuwing dadaan po ako sa hallway papuntang morgue, hindi ko po maiwasang mapatingin sa sulok kung saan ko unang nakita ang aninong dumaan. At sa tuwing bumubukas ang refrigerator, naiisip ko ang gabing iyon. Hindi ko alam kung multo ba iyon o kung ang mismong kaluluwa ng bangkay ay hindi pa handang umalis. Basta po ang alam ko, may hindi maipaliwanag sa lugar na iyon. At kahit ilang taon na ang lumipas, hinding-hindi ko po makakalimutan ang gabing muntik nang mabura ang pagkatao ko sa loob ng isang malamig, tahimik at madilim na silid sa ilalim ng ospital. Ang kwentong ito ay tungkol kay Paulo na isang morgue technician ang tila napaglaruan ng isang bangkay sa loob ng morgue. Ito ang kanyang kwento. Noong taong 2018, buwan ng Oktubre, isang 28 years old na lalaki na nagngangalang Paulo ang nagtatrabaho bilang embalsamador at morgue technician sa isang lumang ospital sa Quezon City. 6 na taon na siyang naroon at kahit hindi madaling trabaho ang araw-araw na makasama ang mga bangkay, nasanay na rin siya sa amoy ng formalin, sa lamig ng stainless table at sa katahimikan ng kwartong iyon sa basement. Maraming beses na rin siyang sinabihan na hindi normal ang trabaho niya. Pero para sa kanya, Sir Jay, ito ay simpleng hanap buhay lang. Tahimik at walang masyadong istorbo. At higit sa lahat, mataas ang bayad para sa mga overtime sa gabi. Isang gabi ng Sabado, October 27, 2018, nakatanggap si Paulo ng tawag mula sa head nurse ng emergency room. May ipapadala daw silang bangkay sa morgue na hindi pa makilala. Isa itong lalaking naaksidente sa Commonwealth Avenue. Walang kahit anong pagkakakilanlan sa katawan. Walang wallet, walang cellphone, at wala ding sumasagot sa hotline na binigay ng mga saksi sa aksidente. Tinawag ito sa record bilang John Doe, #143. Alas 9 ng gabi nang dumating ang bangkay na pinirmahan ni Paulo ang papeles at sinimulang linisin ang katawan. Bukod sa mga gasgas sa mukha at bali sa leeg, wala namang kakaiba sa anyo ng bangkay.
Isa lang itong karaniwang aksidente sa kalsada. Inilagay niya ito sa body freezer number 3, isang lumang refrigerator style na cabinet na minsan na ring nasira 2 buwan na ang nakaraan, pero naayos din naman agad. Nagsindi siya ng isang yosi habang nakaupo sa sulok. Iniisip kung uuwi ba siya ng maaga o magpupuyat sa trabaho. Gabi-gabi na lang ay ganoon ang kanyang routine. At pagdating ng alas 11 ng gabi, nagsimula nang pumatay sindi ang ilaw sa loob ng morgue. Hindi ito bago sa kanya. Luma na ang ospital at marami na ring sira ang kable. Tumayo si Paulo para ayusin ang fuse box sa may dingding. Pero sa mismong paglapit niya, bigla niyang nadinig ang mahinang kaluskos sa kanyang likod. Hindi ito daga. Alam niyang hindi ganoon ang tunog. Parang kaluskos ng tela sa sahig na semento. At dahan-dahan siyang lumingon. At sa may gilid ng pinto ng morgue, may anino siyang nakita. Parang tao, matangkad at nakayuko at hindi gumagalaw. Napakapit si Paulo sa switch panel. Nanatiling nakatayo ang anino sa dulo ng hallway. Hindi siya makagalaw. At maya-maya ay biglang nagblink ang ilaw. At pagbalik nito sa normal, wala na ang anino. Kaya naman binaliwala niya iyon. Baka guni-guni lang. Dahil pagod lang siya. Yan din ang sabi niya sa kanyang sarili. Pero pagsapit ng alas 12, nagsimula na ang hindi maipaliwanag. Dahil habang nagsusulat siya sa kanyang logbook ng oras ng pagdating ng bangkay, nadinig niyang bumukas ang isang freezer door. Pero isa lang. Isa lang ang tunog. Alam niyang walang ibang tao sa loob ng morgue. Ang lahat ng freezer door ay may matigas na rubber gasket at hindi kusang bumubukas. Mabilis siyang tumayo at lumipat. Binilang niya isa-isa ang mga freezer. Ang freezer 1 ay sarado. Ang freezer 2 ay sarado din. Ang freezer 3 ay bahagyang nakabukas. Ito ang pinaglagyan niya kay John Doe #143. Marahan niyang isinara ang pinto. Nagpalit ng gloves si Paulo at sinilip ang loob. Nandoon pa rin ang bangkay at nakahiga pa rin. Pero may kakaiba. Ang katawan ay hindi na nakapikit. Bukas na ang mga mata nito. Halos mabitawan niya ang pinto sa sobrang gulat. Maliwanag pa rin ang ilaw sa freezer. Tinignan niya ang record sheet. Confirm na patay, sabi pa ng attending physician. Walang pulso at walang response. Pero bakit bukas ang mata? Yan ang pinagtataka ni Paulo.
Nilapitan niya muli at siniguradong sarado ang freezer. Naglock siya gamit ang emergency padlock na nakalagay sa gilid. Hindi na siya bumalik sa upuan pa. Sa halip ay naghintay siya sa gilid ng pinto. Hawak ang radyo kung sakaling may kailangan tawagan. 12:30 nang muling bumukas ang freezer. Wala nang nadinig si Paulo na kalabog nang maramdaman niyang lumamig ang hangin sa likod niya. Alam niyang hindi lang ito sira sa kuryente. Alam niyang parang may mali. Hindi siya relihiyoso at hindi rin siya naniniwala sa multo. Pero ngayong gabi, may nararamdaman siyang hindi niya maipaliwanag. Kaya naman lumapit siyang muli sa freezer number 3. At wala na ang bangkay sa loob nito. Nangihina ang tuhod ni Paulo. Nanginginig ang kanyang mga kamay. Tinignan niya ang logbook at sinilip sa CCTV sa maliit na screen sa sulok ng kwarto. Puting alon lang ang nasa monitor. At pinindot niya ang emergency button pero walang sumasagot. Gusto niyang tumakbo palabas pero parang may humihila sa kanya para manatili. Sa mismong sandaling iyon, may narinig siyang isang malalim na buntong hininga. Galing ito sa ilalim ng mesa sa embalsamuhan. Maingat siyang lumapit dito. Hawak ang surgical scissors sa bulsa ng kanyang apron. At pagtingin niya sa ilalim, walang tao. Pero may mga bakas ng paa sa sahig. Basa ito at parang bagong hugas mula sa formalin. Papalayo ito papunta sa bandang likod ng silid kung saan nakatambak ang mga hindi nagagamit na kahon at sirang hospital beds. Halos sinusundan niya ang mga bakas ng paa nang biglang lumamig po ang paligid. Hindi lang basta lamig, parang lamig na pumapasok sa laman at buto. Parang bangkay na nakahawak sa balat mo. At bigla na lang umilaw ang fluorescent bulb sa kisame ng hallway sa likod ng morgue. Bagong palit lang iyon kahapon pa lang. At sa isang kisap mata, may nakita siyang hubad na lalaki na nakatalikod. Nakaupo sa sahig at basa ang katawan at may humahalik sa lupa. Maya-maya po ay may narinig siyang nagsalita at sinabing, "Paulo." Isang tinig na halos wala sa tono. Para bang ginagaya lang ang pangalan niya, gaya ng tunog ng kaset na unti-unting naluluma.
Hindi na po siya makagalaw at lumakad ang nilalang papalapit sa kanya. Makinis ang likod nito, parang bagong linis na bangkay. Mabagal ang hakbang at walang tunog ang paa. Pero bawat kilos nito ay parang may kasamang bigat na hangin. At nang makalapit ito ng halos 3 metro, saka lamang ito tumingala at wala itong mata. Sa halip na mata ay butas lang na kulay itim. Tuyot at madilim ang nasa muka. Ang bibig nito ay parang punit na nilamukos. Hindi ito sumisigaw pero parang sumisigaw ang presensya nito sa loob ng kwarto. Tumakbo si Paulo palabas ng hallway. Naglalakad patalikod habang hawak pa rin ang gunting. Nasaan na ang bantay? Nasaan na kaya ang nurse station? Bakit walang sumasagot sa radyo? Lahat ng daan palabas ng morgue ay tila nawawala. Parang umiikot lang siya sa parehong lugar. Nakakabingi na ang katahimikan at wala siyang madinig kundi ang sarili niyang hininga. Maya-maya ay parang wala na ang nilalang at nakabalik siya sa loob ng morgue. At nang tignan niya ulit ang freezer number 3, nandoon na ulit ang bangkay at sarado na ang pinto. Ang mga mata ay nakapikit muli at parang walang nangyari. Sumandal si Paulo sa pader at naupo sa sahig. Tumagal siya ng halos 30 minuto doon. Hindi siya gumalaw at hindi siya nagsalita. Pilit niyang kinakalma ang sarili. 3:00 na ng madaling araw nang dumating ang janitor para maglinis. Tinanong siya kung bakit siya nakaupo sa sahig. Hindi na siya sumagot at lumabas na lang siyang tulala. Hindi na bumalik pa sa ospital sa loob ng 2 linggo. At November 11, 2018, 2 linggo matapos ang insidenteng iyon, bumalik si Paulo para kunin ang huling sweldo at kinausap siya ng head nurse. Paulo, ano ba nangyari noong gabi ng October 27? May problema ba sa CCTV? Static lahat ng footage eh. At yung bangkay ni John Doe, nawawala. Hindi namin mahanap at wala sa freezer. Wala din sa logbook mo. Wala ding record ng cremation o pag-claim ng kamag-anak. Hindi alam ni Paulo ang kanyang isasagot sa head nurse. Hindi niya masabi ang totoo. Baka sabihin nababaliw siya. Pero bago siya tuluyang umalis sa ospital, dumaan siya sa chapel ng ospital at nandoon ang lumang madre na matagal nang nagdarasal tuwing gabi. Lumapit siya para magtanong kung may nadinig ito noong gabi ng insidente. At ang sagot ng madre, Hindi na yan bago rito, iho. Matagal nang may ligaw na kaluluwa dyan sa morgue. Yung dating sundalo na nadisgrasya sa Commonwealth. Hindi na nahanap ng pamilya. Hanggang ngayon ay naghahanap pa rin ng katawan. Baka siya yan. Yan ang sabi ng madre kay Paulo. November 2019, isang taon matapos ang nangyari, hindi na bumalik si Paulo sa trabaho sa ospital. Lumipat siya ng tirahan at nagtrabaho bilang caretaker sa isang apartment building sa Mandaluyong. Tahimik ang kanyang buhay at walang multo, walang bangkay. Pero gabi-gabi tuwing alas 12, nadidinig pa din niya sa panaginip ang pagsigaw ng isang pangalan. Minsan, hindi niya sigurado kung pangalan niya talaga ang tinatawag o kung pinapalitan lang nito ang tinig para pumasok sa pintuan ng isipan niya. At minsan paggising niya, may bakas ng formalin sa sahig ng kwarto niya.
Istorya Tagalog Horror Stories.